Sa pagpasok po ng pandemya nung nakaraang taon, isa sa mga pangunahing tinamaan nito ay ang industriya ng construction. Mula sa mga maliliit na construction workers hanggang sa mga may-ari mismo ng construction company. Kaya naman, ngayong araw, kukumustahin po natin ang isa sa ating mga ka-tune in na nagpursiging magtayo ng sarili niyang construction firm. Aalamin din natin sa kanya kung totoo ba o nangyari na nga ba sa kanya ang sinasabi ng mga eksperto na sa taong ito ay makakabangon o makakabawi ang mga nasa industriya ng construction. Tara, samahan niyo po ako. A day in the life ng isang dating batang construction worker, ngayon, construction firm owner na. Nandito na po tayo sa San Fernando, Pampanga at makakahuntahan natin ngayong umaga ang isang dating construction worker na ngayon may-ari na ng sarili niyang construction company. Andito po si Engineer Jolly Sedaria. Engineer, mag- good morning po sa inyo.
Ah, Ka Tunying, good morning. Ah, salamat sa pagbisita.
Oo, gusto rin namin ma-share niyo sa amin yung, yung kwento ng buhay ninyo. Kayo, bago kayo nagtayo ng sarili niyong kumpanya, kayo po'y isang engineer. Eh, magbabacktrack tayo ng konti.
Yes.
Ba't po ba kayo nag-engineer?
Dati kasi, nung bata pa ako, ah, namulat na ako sa field ng construction.
Mm-mm.
Yung tatay ko is a foreman, a mason, a car- carpenter, all around siya sa site.
Mm-mm.
So ang nangyayari niyan na uh, minsan pa nga pag ah, wala akong pasok, pumupunta ako sa kung saan siya nagtatrabaho, nagsa-sideline ako doon. Nung twelve years old nga ako, marunong nga ako mag-set ng tiles.
Mm. Ah, ganun na.
Pag ah, nakasahod ako, iniipon ko yung sahod ko.
Mm-mm.
Tapos, pinambibili ng sapatos. Eh, yung, yung papa mama ko, yung mama ko, wala naman siyang trabaho, sa bahay lang siya.
Mm. So, ang bumuhay sa pamilya niyo, yung, yung pagiging uh, karpintero o pagiging uh, uh, construction worker ng airpot mo?
Totoo po yun. Yun talaga yung naging source of income ng family namin.
Hanggang kailan ka nagtrabaho sa construction, uh, construction site bilang isang trabahador?
Actually, until ano eh, ah, high school ako, fourth year.
Mm.
Kasi nung, nung college na ako, hindi na kaya ng time ko rin kasi nag-working student din ako.
Mm. Mm.
So, ang life ko talaga nung college is bahay lang, school, trabaho.
Mm.
So, sabi ko nga, hindi ko talaga na-enjoy yung five years.
Hindi, hindi, hindi ba sa, hindi.
Eh, totoo, totoo. But hindi, wala akong regret.
Walang regret.
Ang sabi nga sa akin ng, ah, pastor po namin si, sa church, si Pastor Ronnie, sabi niya sa akin, at di ko makakalimutan, ah, mamili ka. Ano ba yung ano mo, yung gusto? You will enjoy now or, ah, you will suffer later? Or suffer now, enjoy later.
Mm. Mm.
So pinili ko yung nag-suffer ako that time. And I could say, somehow, I am enjoying now.
Tama yung punto mo eh, no regrets. Kasi eh, yun yung nag-build ng karakter mo hanggang sa ngayon.
Yeah. Mm.
Kasi sanay ka sa hirap, so pagka maginhawa at dumating uli yung hirap, kaya mo rin eh, no? Ah, kaya yung pangalan mo pa lang, Jolly, eh, tingin ko kaya mong tawanan yung problema eh, no, ah, Jolly?
Tama. Ah, sa akin naman, ka Tunying, ang unang-una, pag once foundation mo si God, kahit gaano kahirap, sabi mo maka-, makakayanan mo eh.
Mm. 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 Balita ko, ikaw ay uh, nag-abroad.
So doon na nagsimula na hindi naman na nagtrabaho yung papa ko. Kasi ano na siya talaga eh, hindi na niya kaya magpukpok ng martilyo.
Mm.
So nung time na yon, nandun na ako sa Saudi, ako na nagsusustain sa needs nila.
Oo. Mm.
So every month naman for, for three years naman ako nagtatrabaho doon. Hindi din enough yung sinasahod ko pa rin. So that's why nung time na yun, naisipan ko na mag-sideline.
Mm.
Nag-waiter ako. Hindi alam ng mama ko.
Mm.
Sabi ko, kasi makabayad, kasi nung time may mga utang ako eh.
Mm.
Sabi ko, makabayad lang ako sa mga utang ko, okay na ako. Nung umuwi na ako sa Pilipinas, ngayon nag-apply ako. Kasi kailangan ko ng trabaho eh.
Mm.
Tinry ko ulit na mag-apply abroad.
Mm.
Doon talaga yung nag-ano sa mind ko, na-struck sa mind ko, ang sinabi na nag-i-interview sa akin, ito offer ko sa'yo. Ah, mas malaki siya doon sa dati kong sahod.
Mm.
Pero kinuwento ko sa kanya, bakit ako umuwi? Sabi ko, gusto ko mag-master's degree. Ah, doon sinabi niya sa akin, huwag mo pagpalit yung pangarap mo kahit sa gaanong kalaking halaga. Doon ako natauhan.
Mm.
Nag-apply ako locally and uh, fortunately, yan nga, doon na nagsimula sa ano, ah, ang life ko sa Foton.
Mm.
So nag-apply ako, ah, kahit sabi ko ayaw ko kasi siyempre automotive eh. Yung nakakatuwa minsan, yung ayaw mo, yun yung binibigay sa'yo.
Mm. Kailan taon ka sa Foton?
Five.
Bakit mo naisipan na magtayo na lang ng sarili mong kumpanya?
Nung time na ginagawa namin yung planta ng foton na sa Clark, it's more than, uh, ten hectares.
Mm, mm.
So sabi ko, ito, it's a big achievement for me. Na sabi ko, why not maggawa na ako ng construction company ko? But yung isang nakaka-, nakakatawa pa dito is nag-resign ako sa trabaho ko, hindi alam ng asawa ko.
Mm.
Ah, the last day na lang ako sa trabaho ko, doon ko pa lang sinabi.
Mm.
Kasi alam ko, mag-worry siya.
Mm. Mm.
Kung ano man yung naging plan ko, so pinag-usapan na namin.
Mm.
Doon ko na nilatag sa kanya.
Bali ilang taon na 'tong WeMerge?
Actually, ang WeMerge, nag-start lang siya, ah, last year, two thousand twenty.
Hmm.
Kasi u-, nauna yung isang company na tinayo ko, ah, ang S S B N Construction.
Mm.
Ngayon, ang mga brother-in-law ko na sila ni Kuya Lovell, sila ni Kuya Chris.
Mm.
So, sila na ngayon nagmamanage.
Mm. Nung itinayo mo 'tong WeMerge, eh, kainitan ng pandemic nun, eh. Ah, nagtataka naman ako sa'yo kung kailan na, ah, ang tingin ng iba ay nakalugmok ang industriya, doon ka nagtayo ng WeMerge, bakit?
Alam mo, ka, ka Tunying, totoo yun.
Mm.
Ah, ang dami talagang naghirap nung time ng pandemic.
Mm.
At isa na yung tinamaan ng construction industry.
Mm.
Pero sa akin naman, ah, nakita ko kasi na may future eh. Hindi ko lang inisip yung ngayon.
Mm.
Hindi ko lang sinabi na, hindi, ang hirap ng buhay ngayon.
Mm.
Ang hirap ng construction industry ngayon. Ta- tama na, itigil na natin. Hindi eh. Sabi ko, after a years, alam ko makakapag-survive. Pag hindi ko to gawin, sabi ko, paano yung family ko? So parang babalik ako sa pagka-empleyado or ano, sabi ko, hindi ko gagawin yun. Ah, tinake ko yung ano na yun, yung risk na yun.
Um.
Kasi sabi ko, kahit gawin ko to, alam ko na merong mga project pa rin na ano, napapasok.
Ang tingin mo hindi dito sa harap lang, eh, beyond ano?
Yeah, beyond that.
Mm. Eh, saan yung site, yung yung, ah, construction ninyo ngayon?
Oo.
Pwede niyo ba kaming isama?
Site na, yeah, yung isang site namin nasa Lubao.
No. O sige, salamat, tamang-tama at nang maarawan naman tayo. Ano po ang pinakaimportante dito po sa ganitong klase ng, ah, hanap buhay, ito construction company po?
Ang pinaka-importante talaga, ka Tunying, yung matutukan mo sa site, yung mga tao mo na gumagawa.
Mm. Mm.
Eh, kayo naman, di kayo pwedeng lokohin ng tao niyo dahil engineer nga kayo eh. Alam niyo.
Ah, when sa pagdating naman ka tunying sa trabaho, alam ko kasi sabi ko nga, ah, twelve years old pa lang ako, namulat na ako sa construction industry.
<laughs> Mm. Mm. Ah, yung papa mo, pumanaw noong twenty seventeen, ano?
seventeen. July two.
Oh, so hindi ka pa nagtatayo ng sarili mong kumpanya noon?
Hindi pa, hindi pa.
Hindi, hindi niya inabot to.
Hindi, hindi ka tunying. Yun yung sad part sa side ng papa ko.
Mm. Mm.
Sabi nga ng mama ko, kung buhay pa si papa, sana sumasama siya sa'yo.
Mm. Naku, yung, uh, makita niya yung anak niya na dati-rate tile setter, ano, kasakasama niya sa construction site, tapos ngayon, uh, boss na yan anak ko.
<laughs> Oo.
<laughs>
Alam ko, ka tunying, talagang matutuwa yan. Totoo.
Mm, yung kwento mo na yan, parang kwento rin talaga ng may, may semblance yung ating kasaysayan eh.
Hmm.
Importante talaga tao sa, sa, sa hanap buhay mo na to, no?
Kahit sabihin mo na, na mahirap pa rin yung, yung, ah, business ngayon, but alam mo naman na kaya mo, somehow, ah, binibigyan namin sila ng incentive para ma-feel ba nila na importante sila sa, sa company.
Mm. Yes. Mm. Hindi lang labor intensive itong construction eh. Anong mga gamit na, na pinag-ipunan mo rito para na ipinundar mo, ah, na napaka-importante sa iyong negosyo?
Kung makikita mo, kasabayan natin ngayon, ah, yung boom truck namin yan.
Mm. Mm.
Ah, so yun, yun yung isa sa pinaka pinag-isipan talaga namin.
Mm.
At saka kumbaga ni-, nilaanan talaga ng budget. Oh, meron pang iba.
Mm.
Ah, actually niyan makikita mo rin sa site mamaya.
Nung nag-uumpisa kayo, ah, engineer, anong mga naging problema niyo?
Ah, kasi most ng project namin is malayuan.
Mm.
So kailangan mo i-transport yung mga tao.
Mm.
Ah, pag umuwi, kailangan mo rin silang, ah, sunduin.
Mm.
So isa naging pangangailangan namin dun yung mga equipment, sasakyan.
Yes.
Nag-come up kami na we need to ano, to buy, ah, second hand na sasakyan.
Mm.
Kasi iniisip ko una na makatipid kami.
Mm.
Patipid na ako, wala na akong alalahanin na, na payment every month.
Mm. Monthly, oo.
Kasi ang, ang nangyayari, palagi siya namin ginagamit at saka malayuan yung, yung biyahe niya.
Mm.
So doon nag-uumpisa na, na kailangan namin palitan kagad yung gulong kasi second hand eh.
Mm.
Yung gulong hindi naman bago.
Oo. Mm.
Bawat gulong nun, ang presyo niya mababa yung four thousand, so apat nun, sixteen thousand na.
Mm.
So ngayon, doon na nagsimula yung, yung mga Overhead expenses na lumulobo sa maintenance.
Oo. Mm. Mm.
Nung tinayo ko na yung another company namin, we merge, sabi ko, I'll rather choose sa ano, ah, brand new na lang.
Mm.
Sabihin mo, thirteen thousand.
Mm.
So pa sabi ko, thirteen thousand monthly amortization ko, parang hindi siya ganun kabigat kung compare mo na mag, ah, mag second hand ka, yan yung sa maintenance.
Oo. Second hand ka na, katakot-takot ang, ah, problema, oo. Mm.
So, hindi lang about sa expenses talaga, kundi pati na rin sa safety nila.
Oo, yung safety, oh. Totoo.
So, sabi ko, pag bumili ako ng mga utility vehicle, bago na.
Hmm, napakagandang kwan niyan, ah, ah, prinsipyo niyan na engineer, ah. Sa usapang gastos lang na akala mo nakakatipid ka. Ano, akala mo nakakatipid ka, pero sa katotohanan mas napapamahal ka pa.
Mm. Yeah. Mm.
Pero ang higit na importante na sinabi mo sa akin na ako natuto ko dun, ah, yung safe, yung wor-, worry, yung safety ng mga taong may mga pamilya ding naghihintay sa kanila sa pag-uwi nila, di ba?
Mm. Tama.
Itong, ah, minamaneho nyo na to, matagal nyo nang, ah, gamit to, sir?
Ah, more than ano na, ka tunying, three years.
Three years. Ano pangalan nito? Ano ang tawag dito sa S U V na to?
Foton Toplander.
Toplander, Foton Toplander.
Toplander. Ah.
Eh, para ka ding nakasakay sa mga mamahaling S U V eh. Ano?
Ang comfort niya, ka tunying, nandyan talaga. Okay, kaya itong palagi kong ginagamit.
Mm-mm.
Isipin mo, for three years, ang odometer ko na is almost sixty-four thousand na.
Malayo rin ang mga pinupuntahan mo, no?
Oh, ito na po yung site.
Ganda. Ilang tao mo rito?
Ah, almost one hundred. Oh, dito sa Bypass Lubao, currently gumagawa kami ngayon ng planta.
Ah. Ah.
Ah, yung area nito is around ah, five hectares.
Mm-mm. Mm-mm. Ang dami nating napagkwentuhan eh. Hindi ko namalayan, andito na pala tayo. Iba talaga pag nagkukwentuhan eh, no?
Oo. Oo.
Pero para kasing nasa bahay lang ako habang nagko-, ang sarap ng ride nito eh.
Oo. Komportable ka.
Komportableng komportable eh, no?
Oo.
Let's go. Masarap kakwentuhan to si engineer eh. Pwede nang maging kados por dos ko to. Mm. So itong, uh, ginagawa natin na to, nakiate na ako ha. Itong ginagawa nyo na to ay, uh, ilang percent na ang, uh, kum-, uh, nakumpleto?
Around seventy percent.
Mm.
So, ang target namin dito na matapos, dapat within this year.
Ang dami pala nito, parang parada ng mga sasakyan ng Foton to, engineer ah.
Ah, actually, ka tunying, ah, isa, maliban doon kanina sa sinakyan natin nung papunta tayo dito, ah, nag-invest din kami sa mga ibang unit, for example, sa mga utility vehicle, ito yung tinatawag na foton T M three hundred.
Mm, mm. Ito, oh. T M three hundred.
So kaya nito magsakay ng sixteen katao.
Eh, ito, ito yung sinasabi mo kanina, no?
Yeah.
Na crane.
Cargo crane.
Cargo crane.
Ah, maliban na pwede mo siyang kargahan ng mga construction materials na nakikita mo ngayon ng ginagawa namin, steel erection, pwede din siya pambuhat ng mga bakal or pang erection.
Oo. Oo. Mm.
So, ang dami niyang purpose.
Pwede kaya sa Katunying's Bake Shop to?
<laughs>
Para pwede ako mag-bake sa likod. Uh, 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 mm,
So, it's a twenty-five footer siya, yung pinakakaha niya sa likod. And, uh, fully air conditioned siya. And then sa loob, mayroon, kung mayroon kang, uh, pahinante or driver mo, kunwari inaantok dahil sa biyahe, pwede siyang matulog dyan sa, ano, sa li-, sa likod.
mm, mm. Meron din siyang espasyo para doon.
Oo.
Oo. Pagka sinabing heavy equipment.
Yan yung kagandahan sa foton, Katunying.
Oo.
Ay, kumbaga multi-variant sila in, in, when in terms sa mga sasakyan, equipment.
Mm. Mm.
Ah, meron din silang wheel loader.
Mm.
So ang presyo dito nagkakahalaga ng around three point, uh, kung hindi ako magkakamali, three point four million.
Brand new rin to.
Brand new to nung kinuha namin.
Oo.
And, uh, sa tingin ko nakabawi na kami.
Na, narinig nyo ba yun?
Ah, oo, sa kaysa mag-rent ka, ang rent nito, Katunying, kung bago, nasa around two seven per, per hour.
Mahigit tatlong milyon pero nakabawi na si engineer. Uh, per hour, oo.
Eh, ang tagal na namin na ginagamit.
Grabe. Ito pala negosyo eh.
Hindi lang siya pang utility vehicle, katulad ng alam ng na-, nakakarami, meron din siyang mga passenger vehicle.
Oo.
Ah, katulad dito ng pickup, Thunder. Ito two thousand eighteen model to.
Mm.
The other one is, uh, Toplander. That's, uh, two thousand eighteen model din.
Mm.
Ito two thousand twenty model to. Thunder din siya.
Pogi nito oh. Nakakapogi. Siguro pag sinakyan ni Bailon ngayon to, tatangkad si Bailon ngayon, no?
Dadagdag yung pogi points dyan.
Di ba? Di ba? Uy, pumogi ka kagad, tumabi ka pa lang, oh. Grabe talaga.
Pag tuloy-tuloy lang yung takbo mo, kumukonsumo siya ng around fourteen point two kilometers per liter. So, ganun siya ka-fuel efficient.
Mm. Eh, yun yung sinasabi natin, makaka, makakatipid ka, pero brand new yung, yung sinasakyan mo.
Kaunti lang. Sasakyan mo.
Ah, ano ang uh, mensahe mo sa kanila, mga katulad mong O F W na gusto nang umuwi dito at magpundar din ng sarili nilang uh, kumpanya?
Sa mga kapwa ko O F W, ah, ang pagtrabaho naman kasi sa abroad, hindi, na, hindi madali eh.
Mm.
At kung nagbabalak kayo na umuwi sa Pilipinas at magtayo ng sariling business nyo, kailangan nyo ng mga sasakyan. For example, mga delivery trucks, ah, cargo. Ako, I recommend Foton.
Kapartner mo na pala talaga ang Foton, ano?
Nasubukan ko na ang Foton for more than almost a decade na.
Mm-mm.
Sa Foton, talagang malayo yung mararating mo. Ah, subok ko na.
Pwedeng maging endorser ng Foton to si engineer, eh.
Hindi, totoo yun. <laughs> Totoo, totoo, ka tunying.
Mm-mm. Mm-mm.
Kasi ako personally, na ano ko din eh. Na-experience ko personally.
Na-experience mo kasi. Well, engineer, ako nagpapasalamat ako marami. Eh. Tinuro mo na ako dito sa site mo, tapos uh, na, na-inspire mo pa ako sa kwento mo, and I'm sure yung mga nanonood sa atin ay nakapulot din ng marami sa karanasan mo. Thank you so much.
Thank you also, ka tunying. Thank you.
Trivia! Alam mo ba ka-tune in, tulad ni Engineer Jolly, Foton din ang gamit ko. Mulat sapul, Foton na ang kasama natin sa negosyo natin. Trusted brand to dahil may twenty-four dealership. Dito sa Katunying's, Foton ang kapartner namin sa hanap buhay. Foton recommended ito dahil sa, aba, I S O certified at this is the country's most trusted commercial vehicle brand for the past fifteen years. Kaya ano pa hinihintay mo? Ka-tune in! Matibay at matagal na kapartner sa hanap buhay ba ang hanap mo? Mag-Foton na! Sa Foton, malayo ang mararating mo. At hindi lang yan, may pa-promo rin sila. May available promo para sa lahat ng sasakyan ng Foton. Aba, mapakas discounts, low down payment, low monthly amortization hanggang September thirty, twenty twenty-one lang ha. O, baka gusto niyo magtanong, baka gusto niyo mag-avail, bumisita lang sa kanilang official Facebook page, Foton Philippines. Approve! Oh, kita niyo naman ang kwento ni Engineer Jolly. Mula sa pagiging isang batang construction worker, nagsikap na maging working student, naging engineer, naging O F W, sumideline sa pag-waiter, naging empleyado. Nako, at ngayon, may-ari na ng sarili niyang construction company at construction supplies. Malayo man po ang nilakbay ni Engineer Jolly, kinaya niya, kayang-kaya. Ika nga. Kaya dun sa mga gustong malayo pa ang marating, alam na this, Foton ang tamang kapartner sa hanap buhay. O paano? Salamat sa panonood ha. Don't forget to uh, like and subscribe. At teka, wait, there's more!
Mga ka-tune in, salamat sa patuloy niyong pagsuporta sa aking YouTube channel. Ito na ang pinakahihintay ninyo. Ang Tune In kay Tunying, may merchandise na. Yon! Baka naman pwedeng maglambing at bili na mga suki! May unisex shirt, cap, pen, tumbler, notebook, at masks. Paano umorder? Message na sa zero nine two six, zero zero five, zero zero two five o zero nine four five, three five two, six nine eight two. O paano? Happy weekend! Woohoo!